Nagsimula ang pelikula kay Cameron Poe, isang kakauwi lang na Army Ranger Sergeant pagkatapos tapusin ang kanyang mga tungkulin. Pagkatapos ay nakipagkita si Poe sa kanyang asawa na si Tricia sa isang bar, kung saan nakuha niya ang isang magandang balita na kasalukuyang buntis ang kanyang asawa. Gayunpaman, sa gitna ng kanilang selebrasyon, isang grupo ng mga thugs ang nanggulo sa kanila at binastos si Tricia. Balak sana ni Poe na turuan sila ng leksyon, ngunit pinigilan siya ni Tricia dahil ayaw niyang mapaaway ang asawa. Gayunpaman, nang pauwi na sila, inabangan ng mga tulisan si Poe at plano nilang pagtulungan siya. Dahil dito, wala nang naging ibang choice si Poe kundi ang makipaglaban sa mga thugs, at gamit ang kanyang self-defense ability, nagawa niyang talunin ang grupo ng mga sigang lalaki. Sa hindi inaasahang pagkakataon, aksidenteng napatay ni Poe ang isa sa mga thugs, na naging dahilan upang dalhin sa paglilitis ang kanyang mga aksyon. Dahil si Poe ay itinuturing na mapanganib dahil sa kanyang kakayahan sa pakikipaglaban, hinatulan siya ng hukom ng 8 taong pagkakakulong. Sa paglipas ng panahon, pinagsilbihan ni Poe ang kanyang sentensya sa bilangguan ng may kislap ng pag-asa at sigasig na mabuhay, hanggang sa matapos ang kanyang sentensya at makapiling muli ang kanyang pamilya. Sa kabilang banda, ang kanyang asawa ay palaging nag-a-update tungkol sa paglaki ng kanilang anak, kaya't mas naging masigasig si Poe sa pagsilbi sa kanyang sentensya ng may magandang pag-uugali at ginugol ang kanyang mga oras sa pagbabasa ng mga libro at pag-eehersisyo. Sa bilangguan, kasama ni Poe sa selda ang isang lalaking may diabetes na nagngangalang Mike. Makalipas ang 8 taon, sa wakas ay makakalaya na si Poe sa loob ng ilang araw. Kalaunan, dumating na ang araw ng paglaya ni Poe at ito rin ang araw ng pag-transfer ng ilang mga bilanggo sa ibang bilangguan. Nakatakdang sumakay si Poe sa isang eroplano papuntang Alabama kasama si Mike at ang iba pang mga bilanggo. Sa ibang lugar, isang US Marshal na nagngangalang Vince ang itinalaga upang isupervise ang paglipat ng mga high-profile na kriminal sa isang supermax prison. Hindi nagtagal, nilapitan si Vince ng isang DEA agent na nagngangalang Maloy, na inutusan ng isa sa kanyang mga tauhan na nagngangalang Sims, na i-disguise ang kanyang sarili bilang isa sa mga preso upang bantayan ang iba pang mga bilanggo habang nasa biyahe. Ang mga pangunahing kriminal na ililipat sa Supermax Prison ay ang mass murderer na nagngangalang Billy, isang gangster na nagngangalang Nathan, at isang propesyonal na kriminal na nagngangalang Cyrus. Matapos isakay ang lahat ng mga mapanganib na convict sa eroplano, turn naman ni Poe na ngayon ay nabigyan na ng parol, at isasakay lamang siya sa eroplano para makauwi. Nang nasa eroplano na ang lahat ng mga bilanggo, makikita ang isang serial rapist na nagngangalang Johnny, na buong pinagmamalaking ipinakita ang mga pangalan ng lahat ng kanyang mga biktima, na sadyang pinatato sa kanyang braso bilang alaala. Sa mga oras na yun, lumalabas na si Cyrus at ilan sa iba pang mga bilanggo ay nagpaplanong makontrol ang eroplano at tumakas. Naghanda sila ng isang maliit na bagay na nakatago sa ilalim ng kanilang mga balat upang buksan ang kanilang mga handcuff.
Sa kabilang banda, ang isa sa mga convict na tagasunod ni Cyrus ay gumawa ng isang maliit na apoy upang gumawa ng distraction sa mga gwardya, habang si Cyrus naman at ang iba ay nagsisikap na makawala mula sa kanilang mga hawla. Sa loob lang ng maikling panahon, sina Cyrus, Billy, Nathan at Johnny ay nagawang patumbahin ang mga gwardya at nakontrol ang eroplano, na labis na ikinairita ni Poe. Habang nilalagyan nila ng handcuff ang mga gwardya, mukhang nanlilibog si Johnny sa isang babaeng gwardya at balak niya siyang tikman. Gayunpaman, tinutulan ito ni Cyrus. Nang pag-usapan ni Cyrus at ng iba pa ang kanilang mga plano sa paglapag ng eroplano, tumayo si Sims, bumunot ng baril at kinuha ang isa sa mga tauhan ni Cyrus bilang hostage. Sinubukan ni Poe na pakalmahin si Sims, ngunit hindi niya ito pinansin, hanggang sa nagkaroon ng kaguluhan at napatay ni Cyrus ang nagbabalat kayong DEA agent. Si Sims at ilan sa iba pang mga bilanggo ay namatay sa insidente, na naging malaking problema sa kanila dahil kailangan nilang maghatid ng 6 na bilanggo sa next stop sa Carson City. Kalaunan, inappoint si Poe bilang isa sa mga preso na kailangang bumaba sa next stop. Gayunpaman, sinubukan ni Poe na hikayatin si Cyrus na hayaan siyang manatili sa eroplano. Ikinatwiran niya na 15 taon pa ang kanyang sentensya at gusto niyang tumakas kasama si Cyrus at ang iba pa. Sa katunayan, gusto ni Poe na manatili sa eroplano upang pigilan ang plano ng pagtakas ni Cyrus at ng iba pa. Pagkatapos nito, kinuha ni Poe ang isang tape recorder mula sa katawan ni Sims, at planong i-report ang pag-hijack na ginawa ni Cyrus kapag nakalapag na ang eroplano at ibinababa na ang mga bilanggo. Sa ibang lugar, nakahanap si Vince at ang mga gwardya ng nakatagong butas sa dingding ng selda ni Cyrus, kung saan nakahanap siya ng record tungkol sa planong pagtakas na isasagawa ni Cyrus at ng ilan pang mga bilanggo. Hindi nagtagal, sa wakas ay nakalapag na ang eroplano sa Carson City, ang itinalagang hintuan, at 6 na tao ang ibababa dito, kabilang ang isang gwardya. Pagkatapos ay inilagay ni Poe ang tape recorder ni Sims sa bulsa ng papababang gwardya, umaasang malalaman ng mga pulis ang tungkol sa pag-hijack sa eroplano at gumawa ng nararapat na aksyon. Sa pagkukunwaring mga gwardya, ibinaba ni Cyrus at ng iba pa ang 6 na tao doon, kung saan isinakay din nila ang ilan pang mga bilanggo na lumalabas na mga tauhan niya na nakakaalam sa planong pagtakas. Ang isa sa mga bagong sakay na preso na nagngangalang Williams, ay agad na nag-take over sa cockpit at inatasan siyang paliparin ng eroplano patungo sa planong lokasyon. Pagkatapos nito, tinanggal niya ang tracking device sa eroplano at inutusan ng ibang preso na ilagay ang tracking device sa isa sa mga eroplano na nasa Carson City. Hindi lang ang mga kasamahan ni Cyrus ang sumakay sa eroplano, ngunit merong isa pa, na lumalabas na ang serial killer na nagngangalang Garland. Ang reputasyon ni Garland bilang isang baliw at ruthless killer ay kilala sa mundo ng mga kriminal. Maging si Cyrus at ang kanyang mga kasamahan ay tila nag-aalangan at ayaw ma-involve kay Garland.
Nang lumipad na ang eroplano, ang isa sa mga undercover officer ay naisakay na sa bus, at nahulog ang tape recorder mula sa kanyang bulsa. Kinuha ng isang pulis ang tape recorder at kalaunan ay nalaman ang tungkol sa pag-hijack sa eroplano. Nang walang sinasayang na oras, agad itong inireport ng pulis sa US Marshal. Samantala sa opisina ng US Marshal, nagtalo sina Vince at Malloy dahil balak ni Malloy na pabagsakin ang eroplano, ngunit mahigpit itong tinutulan ni Vince dahil nagmamalasakit pa rin siya sa kaligtasan ng mga inosenteng gwardya at tripulante. Samantala sa eroplano, inutos ni Cyrus kay Nathan na ilabas si Garland sa kanyang hawla. Bagamat nag-aatubili siya noong una, kalaunan ay tinanggal din ni Nathan ang headgear ni Garland at inilabas siya mula sa hawla. Sa kabilang banda, sinamantala ni Poe ang tiwala ni Cyrus sa kanya at nagtanong tungkol sa kanilang susunod na destinasyon, kung saan plano ni Cyrus at ng kanyang mga kasamahan na pumunta sa isang non-extradition country. Matapos makuha ang impormasyong ito, balak ni Poe na sabihin ito sa mga pulis doon. Pagkatapos ay bumalik si Poe sa kanyang upuan sa tabi ni Mike, kung saan mukhang nanghihina na ang kanyang kaibigan dahil nangangailangan siya ng insulin shot. Sa tabi nila, pinagmamasdan sila ni Garland na may kakaibang ekspresyon sa kanyang mukha. Hindi nagtagal, nakaranas ng problema ang landing gear ng eroplano. Dahil dito, inutusan ni Cyrus si Nathan na tingnan ito. Ngunit dahil ayaw niyang suriin ito ng mag-isa, isinama ni Nathan si Poe. Napag-alaman na ang sanhi ng problema sa landing gear ay dahil ang katawan ng isa sa mga tauhan ni Cyrus ay sumabit sa gulong ng eroplano. Lumalabas na siya ang convict na naatasang maglagay ng tracking device sa eroplano na nasa runway ng Carson City. Gayunpaman, lumipad ang eroplano bago pa siya makasakay, kaya wala na siyang naging ibang choice kundi ang sumakay sa gulong ng eroplano. Pagkatapos ay inutusan ni Nathan si Poe na itapon ang bangkay ng bilanggo habang sinusuri ang ilang bagay sa storage area. Sinamantala ni Poe ang pagkakataon na magsulat ng mensahe sa US Marshal tungkol sa pag-hijack sa eroplano, at ang sunod na plano ni Cyrus at ng kanyang mga kasamahan. Pagkatapos nito, itinapon niya ang bangkay ng bilanggo at nahulog ito sa gitna ng highway, na naging sanhi ng sunod-sunod na aksidente. Nang matapos, balak na sana ni Poe na bumalik sa kanyang upuan, nang pigilan siya ni Billy na nagsimulang maghinala sa kanya. Sa kabutihang palad, nakaisip ng palusot si Poe, dahilan para pabayaan na siya ni Billy. Gayunpaman, nag-aalala pa rin si Poe na malantad ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang dating sundalo, dahil sinabi ni Nathan kay Billy na nakaimbak ang ilang personal na bagay sa storage area, kung saan nakalagay ang kanyang mga gamit. Samantala, inimbitahan ni Vince si Tricia at ang kanyang anak sa kanyang opisina upang magtanong tungkol kay Poe, at nagbigay din ng mahalagang impormasyon tungkol sa pag-hijack ni Cyrus sa eroplano. Matapos malaman ang tungkol sa pagkakakulong ni Poe dahil sa pagtatanggol sa kanyang asawa, mas lalong nakumbinsi si Vince na si Poe ay isang mabuting tao at maaaring ang tanging pagkakataon nila para hadlangan ang mga plano ng pagtakas ni Cyrus at ng kanyang mga kasamahang preso.
Pagkatapos ay pumasok ang assistant ni Vince sa silid at ipinaalam sa kanya na isang bangkay ang nahulog mula sa langit, kung saan meron itong mensahe na naka-address sa kanya. Matapos malaman ang mensahe, nakipag-ugnayan si Vince kay Maloy na nasa himpapawid sa mga sandaling yun, upang i-track ang kinaroroonan ng eroplano nina Vince sa pamamagitan ng pagsunod sa signal mula sa tracking device. Sinubukan ni Vince na kumbinsihin si Maloy na iba ang destinasyon ni Cyrus, ngunit nagpatuloy ang DEA agent sa pagsunod sa signal mula sa tracking device. Sa huli, nalaman din niya na ang device ay inalis mula sa eroplano at inilagay sa ibang lugar upang lokohin ang pulisya. Dahil walang naitutulong si Maloy, plano ni Vince na pumunta ng mag-isa sa pupuntahang lokasyon ni Cyrus. Ngunit dahil wala siyang mahanap na sasakyang himpapawid na maaaring maghatid sa kanya doon, ginamit niya ang bagong sports car ni Maloy na nakaparada sa labas ng kanilang opisina. Pagkatapos nito, nagmaneho siya ng napakabilis patungo sa lokasyong sinabi ni Poe. Samantala sa eroplano, nagkatotoo ang kinatatakutan ni Poe nang malaman ni Billy ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, matapos nitong mahanap ang kanyang mga gamit.
Put the bunny back in the box.
Gayunpaman, bago pa ito maihayag ni Billy sa lahat, nilapitan siya ni Poe at pinatay siya.
Why couldn't you put the bunny back in the box?
Two went down, one came up.
Don't you talk to me!
Sa ibang lugar, nakarating na sa landing site si Vince at nagtago sa isang bodega. Hindi nagtagal, nag-emergency landing ang eroplano na sinasakyan nina Cyrus at muntik nang bumangga sa tangke ng gasolina. Nang makarating, lumabas si Cyrus at ang kanyang mga kasamahan, kasama ang tatlong hostage na lumalabas na mga gwardya. Dahil wala na silang pakinabang, balak na sana ni Nathan na patayin ang tatlo, ngunit lumapit si Poe at sinubukang pigilan ang convict sa pamamagitan ng pagsabing kapakipakinabang pa rin sila para sa susunod nilang plano, at ang mga salitang ito ni Poe ay nakakuha ng pagsang-ayon mula kay Cyrus. Nabunyag na ang kanilang layunin sa paglapag doon ay upang lagyan ng gasolina ang eroplano at kumuha ng ilang mga armas. Habang hinuhukay ng mga tauhan ni Cyrus ang lupa para makalipad ang eroplano, makikita si Garland na gumagala sa lugar at nakatagpo ng isang batang babae na naglalaro ng mag-isa. Pagkatapos ay sinabi ni Poe kay Cyrus na maghahanap siya ng pagkain, ngunit ang totoong pakay niya ay maghanap ng communication tool para makipag-ugnayan sa pulisya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, inatake si Poe ng tatlong residente na nandoon, hanggang sa tuluyang lumabas si Vince sa kanyang pinagtataguan at tinulungan siya. Matapos patumbahin ang mga lalaki, sinabi ni Vince kay Poe na alam niya kung sino talaga siya, at nakilala niya si Tricia at ang kanyang anak na babae. Gayunpaman, sumagot si Poe na hindi pa rin siya uuwi hangga't hindi niya naililigtas ang mga gwardya at mga bilanggo na hindi sangkot kay Cyrus at sa kanyang mga kasamahan. Hindi nagtagal, kitang-kita sa malayo ang convoy ng National Guard, kaya't inihanda ni Cyrus at ng kanyang mga kasamahan ang kanilang sarili at naghanda upang harapin sila. Hindi nagtagal, naganap ang isang labanan sa pagitan ng dalawang panig.
Habang si Cyrus at ang iba ay nakikipaglaban sa mga tropa ng National Guard, nilapitan ni Johnny si Sally, ang babaeng opisyal, at planong diligan siya. Gayunpaman, kalaunan ay natuklasan ito ni Poe kaya agad niyang inatake si Johnny at pinusasan siya. Kasabay nito, sinubukan ni Williams na paliparin ang eroplano kahit na wala itong sapat na runway, habang si Cyrus naman at ang iba pa ay tumakas sa laban at nagmamadaling sumakay sa eroplano. Sa huli, nagawang makalipad ng maayos ng eroplano ngunit nahila nito ang sports car ni Malloy. Sa kabilang banda, pinagmasdan ni Malloy ang pinagmamalaki niyang sasakyan habang nahuhulog ito mula sa papataas na eroplano. Matapos ipagdiwang ang kanilang tagumpay sa pagtakas sa pag-ambush ng army, nakahanap si Nathan ng sulat na isinulat ng anak ni Poe sa isang safe at ibinigay ito kay Cyrus. Nang malaman ito, nagbanta si Cyrus na papatayin ng babaeng opisyal kung hindi aamin kung sino ang traidor sa kanila. Nang magtatapat na sana si Poe, biglang tumayo si Mike at sinabing siya ang may-ari ng box. Dahil dito, agad na binaril ni Cyrus ang nanghihina ng si Mike. Hindi nagtagal, makikita ang dalawang chopper ni Vince at Malloy na nagpapaputok sa kanilang eroplano. Agad na nagkaroon ng kaguluhan sa loob ng eroplano at ang lahat ay tila nagpapanik na naghahanap ng cover, maliban kay Garland na nanatiling nakaupo sa kanyang upuan na parang wala siyang pakialam. Sa gitna ng kaguluhan, sinunggaban ni Poe si Cyrus at ang kanyang mga tauhan. Pagkatapos nito, nagmamadali siyang pumasok sa cockpit upang makipag-usap kay Vince at hiniling sa kanilang ihinto ang pagpapaputok. Nang papasabugin na sana ni Malloy ang eroplano gamit ang isang missile, sinubukan siyang kumbinsihin ni Vince na ihinto ang pag-atake sa pamamagitan ng pagsabing nasa panig nila si Poe at sinusubukan niyang hadlangan ang planong pagtakas ni Cyrus. Sa huli, pinakinggan din ni Malloy ang mga salita ni Vince at sinabihan ang kanyang mga tauhan na itigil ang pag-atake. Nang magkamalay si Cyrus, agad siyang hinampas ni Sally sa ulo, dahilan para mawalan muli siya ng malay. Dahil sa insidente, napilitang mag-emergency landing ng eroplano sa Las Vegas dahil sa engine failure, na nagdulot ng mass destruction at pagkamatay ni Johnny. Hindi nagtagal, dumating ang mga pulis at paramedic sa lugar at agad na sinagip ang mga biktima, kasama si Mike na nabunyag na buhay pa. Sa kaguluhan, sina Cyrus, Nathan at Williams ay nakatakas sa undercarriage ng eroplano, at nagawang nakawin ng isang fire truck para makatakas. Gayunpaman, nakita ni Poe at Vince ang kanilang pagtakas kaya agad nilang hinabol ang truck sakay ng police motorcycle. Isang matinding habulan ang naganap hanggang sa tuluyang naabutan ni Poe ang fire truck at nagawang dispatsahin si Nathan. Gayunpaman, si Williams, na siyang nagmamaneho ng truck, ay nawalan ng kontrol dahilan para bumangga ito, na naging sanhi rin ng pagkamatay ng tatlong natitirang kriminal.
Matapos ang isang tense na kaganapan, sa wakas ay nakapiling na muli ni Poe si Tricia, at sa unang pagkakataon, nakilala niya ang kanyang anak na babae. Masayang masaya ang tatlo habang si Vince naman ay nakahinga na ng maluwag ngayong tapos na ang lahat. Habang hinuhuli ang mga nakaligtas na bilanggo, ang tanging hindi nila nahanap ay si Garland, na kasalukuyang nagsusugal sa isang kasino, at dito na nagtatapos ang pelikula.
Pakipindot naman ng like button kung nagustuhan mo ang pelikula at kung hindi naman, pindutin mo ng dalawang beses ang dislike button para lang makasiguro.